Okay, at magandang araw po ulit sa inyo mga KLXer. Inuubo kasi ako kahapon kaya naputol yung live natin. Okay, balik po tayo sa topic, mapag-usapan natin. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel. Paki-click na rin po ang notification bell at paki-like na rin po and comment. Thank you. Balikan na natin yung air filter ito na up. Ayan. Yung air filter after trail. Masyado po kasi ubo ko kahapon eh. Pasensya na po. Ayan, hindi pa nahugasan eh. Baka tumakbo po ulit next week to ay sa Sunday po. So, para isang hugasan na lang. Isang dumihan na lang muna. Ito yung air filter. Okay, yung back tayo sa topic. Eh, yung mga mahilig po sa mga open carb. Ito po ang ayan, nasa live po kahapon tayo po yung dumi oh. Ayan, yung mga mahilig mag-open carb, ay mag-isip na kayo. Yung mga KLX po na naka-carb na 28mm o aftermarket, hindi po solusyon na alisin ng air filter o alisin nyo yung connector dyan at i-open carb nyo. Hindi po solusyon yun. Yan po masisira yung makina nyo. Tingnan nyo po, oh. Ito may filter na, oh. Meron may alikabok pa. Kaya po nilalagyan ng langis itong air filter para yung dumi matrap sa air filter, hindi po siya 100% na makapasok po sa loob. Didikit po sa may langis. Kaya may nabibili po yung dirt bag na air filter oil. Ayan po, napakadumi yun. Yan galing sa ibabaw. Tanggalin natin yung filter. Yung iba kasi hindi maitono yung carb, akala nila solusyon, kaya tatanggalin yung filter or yung connector ng airbox to carb. Pag hindi, pag ganun po, lumipat na kayo mekaniko, humanap kayo na marunong magtono. Ito, alisin natin. Coca-Cola yung takip. <laughs> Nawala kasi plastic po itim yan, eh, napakamahal ako binili mo. Lagyan natin ng Coca-Cola, di ba? Para-paraan lang po. Buksan na natin. Ayan po, oh. Kita nyo ha? Oh. Tingnan dumi, oh. Yan yung nakuha dumi sa trail side. Oh, paano kung naka-open carb pa yan? Eh di, pumasok na po sa loob ng makina nyo yan. Pag pumasok sa loob ng makina nyo, ano po mangyayari? Mangyayari po niyan, sisirain yung inyong piston ring, valve seal, valve guide, at kung ano-ano pa. Tsaka yun, makakontamina po yung langis. Yan, ang tendency po niyan, uusok yung motor nyo, luluwag yung ring gap. Ayan po, oh. Ito may filter na, yan.
May nakakalusot din po konti. No? Buti may filter ito. Tao nga po, pag nagpunta sa Malikabok, di ba? Pagka wala kang mask, uubuhin ka. Uubuhin ka. Pag wala kang mask, sisipunin ka pag nasingot mo. Kaya kami, hirap din kami pag nag-trail. Pagka Malikabok, yung mga sinusundan namin. Pag nangulangot po kami, ay, 100%. Pag ginanon niyo yung ilong nyo, lupa po makukuha niya. Promise. Ayan. Yun yung may airbox, ayan o. Yung mga nasalang dumi, ayan o. Ayan. Napakadumi. Lilinisin ko nga ngayon to kasi may mga tumakbo ulit sa linggo to. Kukondisyon na namin. So far, okay ating KLX. Buhat po nung binuo ko itong engine na to, hindi pa po na-refresh to. Yan ang sikreto, alaga sa air filter. Basta ito, wag na wag niyo aalisin to. Itong KLX ko, wala kang problema. Kahit high PM, sa mid-range, ano. Kasi po naka-Tony carb, umaahon siya uphill, walang problema, walang palya, walang bulubok, o kung ano man tawag doon. Kailangan po talaga matagal sa pagtotono ng carb. Ang pagtotono po ng carb, hindi po nakukuha na isang araw yan. At saka dalawang klase din po yan. Hindi pwede puro sa patag kayo magtotono ng carb. Lalo na nagka-trail kayo. Kailangan nyo rin malaman kung ano yung tono na kailangan nyo po sa high altitude. Pag tinono nyo po sa patag lang yan, dito lang nakatono yan. Napakadumi. Kaya matyaga po talaga. Ito po, dalawang klase tonong ginawa namin bago namin nakuha yung tono ng dalawang KLX na yan. Ilang beses kami nag-trail. Abay, nagbabaklas kami ng carb sa bundok. Hanggang sa nakuha namin final, ayun. Wala kami problema kahit mapa-uphill, kahit matarik pa yan. Okay siya. Kahit mainit na, hindi pumapalya. Okay, yeah. Baka ito, hugasan ko mamaya. Pero may bago ako pamalit, yung muna ikakabit ko. Ayan. Tsaka yung frame. Huwag na huwag niyo pa iwawala. Napakahalaga, oh. Ayan. Kumbaga sa tao, pag wala kang mask noon, pinasukan ka na ng COVID. Hindi po naintindihan kasi na iba yan. Ayan po yung carb natin, 28 mm. Ayan. Baka alala ba naka-open. Ayan po, marami pa. Yan. Okay. At hanggang dito na lang po ating vlog. Kahapon, hindi ko na inuubo ko. Ngayon ko lang ulit na itutuloy ito. Okay, tips lang po ito sa mga baguhan o sa mga para hindi masira yung kanilang KLX. Kaya po tayo nagbibigay ng advice. So, sa mga gusto pa rin mag-open carb, tanggalin to, eh, nasa sa inyo na po yun. Kung kaya niyo pong magpalit ng block, magpagawa ng motor na engine rebuild, wala akong problema.
Nasa sa inyo pa rin po yun. Basta po tayo, tinuturo lang po natin yung tama. Doon lang tayo sa tama. Kaya sinasabi ko po palagi, hindi solusyon ang tanggalin ng connector ng airbox sa carb. Hindi po solusyon na tanggalin itong air filter para mawala yung problema. Kailangan niyo po mag-jettings. Hindi niyo po maitotono yung carb nang wala kayong jettings. Hindi niyo po maitotono carb nang hawak niyo lamang po ay Phillips screw at flat screw. Hindi po. Kailangan niyo po ng jettings. May combination. Kailangan meron kayong set ng jettings. Hindi pwedeng isa lang jettings niyo. Paano kayo magtotono? Kada testing po kasi itotono. Doon po yun. Madalas pong ginagalaw sa pagtotono, main jet. Yung idle jet po, minsan yan itotono yan. So, plug reading din po kayo. Kailangan brown o basta walang palya, hindi maputi spark plug. Okay po yun. May vlog na po tayo dyan sa about tuning. So, pakicheck na lang po sa mga uploads ko. Andun yun. Kung may hindi kayo naiintindihan, comment lang po. Sasagutin natin yan. Basta po kailangan, pag nagtotono kayo ng carb, kailangan po matyaga. Hindi po pwede yung, hindi po yung magic na pag kinabit mo, okay na. Meron pa nga bumibili sa akin ng carb. Sabi, baka daw pwedeng pagbili nila ng carb, itotono ko na raw dito. Hindi po pwede yun. Kasi pag tinono ko po dito yan, sa motor ko nakatono yan. Pag ikinabit nyo sa motor nyo, hindi po nakatono. Hindi rin tayo magkakapareho ng altitude, temperatura sa lugar, ganun. Kaya doon po nagkakaproblema. Kaya po actual ginagawa yung pagtotono. Lalo na po sa mga quality ng gasolina ginagamit, doon po nagkakaproblema. Okay, hanggang dito na lang po ating vlog at maraming salamat po. Shout out sa inyo lahat at paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po at sa order po ng parts, PM lang po sa page ko sa Facebook, RR731 Moto Online Shop.